Isa pang mabilis na tanong mula sa ating inbox. Ayon sa isang Davao Civic Leader at ilan sa kanyang mga followers, mali daw si Speaker Bojie Dy sa pahayag nito na nawalan ng jurisdiction ang House Ethics Committee kay Zaldy Co at inililigtas lang daw ni Speaker Dy itong si Co. Ang pagbibitiw daw ni Zaldy Co bilang kongresista ay hindi tumutunaw sa kanyang criminal at administrative liabilities dahil ang mga kasalanan daw ay ginawa habang siya ay kongresista pa, ayon pa sa civic leader.
Wow.
Sabi ng kanyang follower na si Mariflor, kailan ba nangyari ang crime? Palibasa itong speaker na to, scripted ang pagkaka-elect mo as speaker. Sabi naman ng isang abogado sa parehong post, pataka lang ng speaker ni ba? Tingin po natin, maiinit lang ulo nila kaya madaming mali sa kanilang mga sinasabi. Ang tanong po, wala na nga bang jurisdiction ng House Ethics Committee kay Zaldy Co? Ang sagot po, wala na.
Wow.
Ang Ethics Committee ay isang administrative body at ang maximum na parusa na pwede nitong ipataw ay expulsion. So paano mo pa i-expel si Zaldy Co?
Wow.
Eh nag-resign na nga. So wala nang saysay ang Ethics Committee as far as Zaldy Co is concerned.
Wow.
Kung ang pinoproblema ng ating mga netizens ay ang criminal liability na may parusang pagkakakulong o civil liability, ang pagsusoli o pagbabayad ng nawala, yan po ay nasa jurisdiction ng mga korte, Sandiganbayan or Regional Trial Court, at hindi po ng House of Representatives. Tama po si Speaker Bojie Dy. Attorney, mali po kayo.